Pinalagyan nga ni Suki Loves ng dedication itong in-order niya. Happy birthday nga ang isinulat ko dahil ipangriregalo niya nga daw sa may birthday. Pagkatapos ko nga sulatan ay isinalang ko ng ilang minuto at heto na nga, hahanguin ko na. Maaga nga akong gumising at nagsimulang magluto dahil marami-rami nga itong order ni Mr. na dadalhin niya nga sa Tagaytay. Pagkatapos ko nga mag-ayos ng mga order ay nilikom ko na nga itong mga molder at huhugasan na nga ni Tia Orning. Habang nagbo-voice over nga ako ay bigla nga ako natawa dahil ang laki pala ng sira nitong jacket ko. Sa sobrang kalakihan ko na nga yata ay hindi na nga ako kinaya. Bakit ba? Relasyon nga nasisira, jacket ko pa kaya? Huwag nyo nang pansinin kung ayaw nyong sirain ko ang buhay nyo. Pagsakay nga namin ng jeep ni Bunso ay nagmistulang arkilado. Anak teteng, kami lang ang pasahero. At heto nga si Bunso ay piling nakapajero, tingnan nyo naman ang pwesto. Habang hinihintay ko nga lumabas si Suki Loves ay bigla ko nga naalala yung mga panahon na nagtatrabaho nga ako dito sa Breakfast at Antonio's. Pero sadyang napamahal na nga ako sa pagluluto ng mga kakanin, kaya naman ayaw ko na talagang magtrabaho. Nakita ko nga itong si Manong Guard at pinakisuyo ko na nga lang itong order. Binalik niya nga sa akin na tatawagin niya na nga lang daw si Miss Rachel. At heto na nga, lumabas na nga si Suki Loves at inabutan na nga ako ng $7,000 million. Bigla nga ako na-touch pero napahiya. Nung bigla nga siyang yumakap sa akin. Grabe ang bango, samantalang ako wala nang kain, wala pang ligo. Pagkatapos nga namin mag-deliver ni Bunso ay dumiretso na nga kami dito sa bilihan ng mga harina. Hindi ko na talaga alam yung mararamdaman ko kung mahihiya ako o matatawa. Akalain mo hanggang dito sa Tagaytay na panindigan ko yung jacket kong sira. Oh, wag niyo na akong pagtawanan. Ganito lang kasi yan. Yang jacket ko parang relasyon lang. Hanggat kaya mo pang pagtiyagaan, huwag na huwag mong papalitan. Panis! O siya, tama na nga ang lokohan. Samahan niyo na nga lang kami ni Bunso at tayo magmerienda na lamang. At heto na nga po, nandito na nga po tayo sa exciting part. Kain po tayo. Habang hinihintay nga namin mag-out si Daddy sa trabaho ay dito na nga namin tinuloy ang merienda namin. At pagdating nga ng bahay ay pagkain pa rin. Yun lang, maraming salamat sa panonood.